Good morning mga loves. So last day na namin ngayon dito. Tulog pa yung mga tao. Aga naman nagising ni Mama. Nagsisinop na si Mama. <laughs> Tapos, merong guest na nag-rent dito mga loves. Yun, kaya medyo dumami yung tao kahapon. Kasi mas marami sila dyan. <laughs> Kami ilan lang kayo mga loves. Like, 14 lang yata kami or 15. Kasi sila ang dami nila. So, kain muna tayo. Ginigising ng mga bata para ano mga loves eh. Para, anong tawag dito? Makaligo na sila kasi ang check-out namin is 11. Gising na ang ating mayora.
Gising na, guys!
<laughs> Gising na. Magluluto muna tayo mga loves. So for today's video, magkaano tayo ng nilagang hotdog. <laughs> Hindi papakuluan pa yan mga loves. Then isusunod natin ang longganisa. Naluto na ang ating hotdog. Sinunod ko na ang longganisa. Luto ko na yung longganisa mga loves. Ayaw ni ate ng luto ko. <laughs> Gusto niya daw yung sunog. Eh, kumulo na yan eh. Okay na to. Kainan na! May tayo sausawan na ano, kamatis.
Yung kape, oh.
Ayan pa yung tirang ano kagabi, oh. Isda.
Kainan na!
Let's eat! Kasama ko ang pamangkin kong sobrang sutil. Ayaw. <laughs> Ayaw sumama kahit kanino. Kagabi sumasama na to sa akin mga loves eh. Ayaw niyang ilagay yung sombrero sa kanya. Kaganda ba naman ang outfit mo? Sungit-sungit naman yarn. Smile ka naman sa kanila oh. Ha, pakasungit! <laughs> Ayun oh! Ah. <laughs> Pumasok kami sa kwarto. Yan ang gusto niya, oh. Ganyan lang. <laughs> Sige pa. Ano mo yung tignan,
Sige pa! Hoy, yung retainer ko!
Pwede na, di ko makita ko.
Tignan mo pa, yung i-check mo yung tattoo niya. <laughs> Tattoo pa mo.
Baby finger, baby finger, where are you?
Here I am, how do you do?
Tell me what color is this, please?
It is red, it is red, it is red.
Irritable ka na naman. Maaso ba? Naliligo na ang ibang mga bata. Isab-sab ay ano, hindi naman <laughs> Irritable ka pa rin, girl. Ah, na, ito na, ano, ito na, yan. Ligo na, ligo na.
Ito na yung tabo mo.
Ayan na, ligo na, ligo na. Yun. Hirap pa naman picturean. Ah! <laughs> Puro iyak. May ligo din daw si Irene. Ayun sila Rap-Rap, naligo na din, oh. Ayun, oh. May ano pa. <laughs> Tinan mo si Talea, ano yun, <laughs> yung kahoy. Ah, ayun na, ligo na. Ligo na, ligo na.
Magtatabo ka dito sa...
<coughs> Yan. Ah! Yay! <laughs> Ah, ipinalakat na niya. Hindi ako makaligo at yung tattoo ko sa baba ay hindi pa siya fully healed, <laughs> mga loves. Mali pala. Dapat nagpatattoo pala ako, mga loves, nang yung bago ako umalis. Para na-enjoy ko. <laughs> Pero kahit sa Boracay, mga loves, kahit bawal maligo, ililigo ko talaga siya. Kasi ano, sayang naman nagpag natin sa Boracay kung hindi natin siya ililigo. Uwian na! Tapos na ang aming outing. Ayan, say hi, Aaron. <laughs> Ayaw niya magpakita mo.
Ha?
Ayaw niya magpakita.
Arin, hello ka, Arin.
Hi!
Hi, ka, Arin.
Hi to the vlog! <laughs>
<laughs>
Hindi, kanya
Nagtatago ka. Nagtatago siya, nakaganyan sa ayaw niya makita yun. Dito kasi lumingon. <laughs> So, babalik na kami mga loves ng Pantabangan. Another, ito ano pa, 6 hours, no? Eh, tagal. 6 hours drive. Matagal-tagal mga loves. Ayan natin mga passenger.
Hindi niya alam 300 yung binigay.
Okay na. Ayan na ang pan de coco. Ayan kala Erin. Gusto mo rin? Ayaw mo? Oh. Uy, sarap. Ikaw pa. Ayaw mo? Sarap, sarap. Sarap mo. Ano sa likod, oh. <laughs> Habang nagbabiyahe, kakain. Hmm? Parang fresh na fresh siya. Sarap. Sarap rin. <laughs> Paano ka papayat niyan yan? Tignan.
Diet po.
<laughs>
Naglulunglong siya. May hotdog.
May hotdog, may <laughs>
May longganisa. Isang rice cooker. Yung kinakain.
Isang rice cooker ka naman na kumakain yan.
Wala pong kutsara eh. Wala yung plato.
<laughs>
May plato pala.
Stop kami dito mga love sa bilihan ng mga dried fish. Kasi mag-ano tayo, dadalhin natin to sa US mga loves. Ayan o, ang dami. Kano kaya to kuya? Oo, oh, ito pa mga dilis oh. Ang dami. Dilis. Ito oh, 3 for 100. Ito kaya? Ah, ito. Walang tuyo. Ang dami. Ito yung ano, pusit oh. Hipon. Suka. Bil tayo? Ano
Oh, tsaka ito. Binila lang sa special. Tapos binila.
Ano yun? Bili kaming suka. 100 na isang ganito.
So, tag-isa te.
Yan. Oh, tag-isa na. Isang kilo. Bibili din ako. Hindi ko alam. Titignan ko kung gaano kadami isang kilo. Isang kilo sa akin. 1/4 isang kilo. Ang pasalubong natin mga loves. Tapos kuha tayo nito mga loves. 300, 1/4. Thank you. Ah, po, kalahati lang po. Tagi isang kilo. Isang kilo nito. Isang kilo na. Ito pala dilis, no? But itong dilis, 200, 1/4. Same din dito mga loves. So, kuha tayong tagkakalahati.
Ayan. Napakainit. Ang dami na bibili mga loves. Oh. Ang pasalubong. 5, 6.
Ayun pala.
<laughs> Ay, ayun po. Thank you po. Ayan mga loves. Para may pangpasalubong na tayo. Yeah, may pang ano na tayo. Pangpasalubong mga loves <laughs> sa US.
Pero may libre si Papa. Ewan ko anong libre, anong nili, sa driver po. Kaya anong ano.
Sa driver may libre. Ay, ang galing na naman. Binigyan talaga siya.
Oo. Ayan o.
Ganyan talaga pagkaakala ng special trip ka.
Ay, mga danggit ba?
Ah.
Bibigyan sa driver.
100 din yan pa. May libre pala si Papa. <laughs>
Tapos dalawang bagoong.
Meron kaming, ano, chicharon. So, nag-stop ulit kami dito mga loves. Ibang bilihan. Magkano po dito sa tuyo?
Sa tuyong mga kaliskis, ma'am, 100 ang 1/4, ma'am.
1/4 na yon.
Opo. Ito worth of 100 lahat.
Okay. Ito, tagwa 100.
Then ito, pampasalubong 6 for 100.
Okay.
Package deal.
Bili tayo nito mga loves. Maliliit siya. Pero, ano na, pwede mo na kainan na ano to, di ba?
Wala na yung tinik, madam.
Oo. Bili tayo nito mga loves. 250, 1/4. Eh, eto, madam.
Ma'am, ano ma'am, yan, pangalawa sa special, 300 1/4.
300. Mas mura dito. Doon kami nakabili ng mas madami.
Saan po? Madam.
Ay, hindi ko alam eh.
Alam niyo, alam niyo, sir.
<laughs> Oo. Kasi ito 350 sa kanila.
Kalating kilo. Ito kasi, baka, ito yun, ma'am, special kasi ito, ma'am.
Hindi, 400 yan. Tapos ito 350 yata, I think. Oo. Ito na lang. Kasi ito nakabili na ako eh. Yan na lang kalahati. Ito rin mga loves. Oh. Dilis. Ano. Magkano nga 1/4?
300.
300. Kalahati.
Kalahati.
Namimili din si ate. Pampasalubong din niya. Tagwa 100 po to, madam. <laughs>
Hindi, ito papabigay ko kay Buboy niya.
Ayan pa, oh. Si kuya namili na din. Kay Irene yung isa, kuya.
Ano na lahat?
Oo, sige.
Hirap ano eh.
Ayan. Ilagay mo na doon. Dami ko nabiling ano mga loves. Tuyo. Bali yung bagahe ko, puro tuyo na ang laman. <laughs> Ay, bali ano yun? Sa 8K, ma, yun na pala ako sa scatter, doon napunta. <laughs> Sa tuyo.
Pinuhunan.
<laughs> Oo. Ayan, may binili rin kami. Anong tawag dito? Yung dilis na ano, yung matamis. Kuha ka na yung isa, so. Tapos bigay mo sa kanila yung iba. Sa atin yung isa. Para makain natin. Uy, pahingi ako ng ano, ano ba yun?
Oo nga, yung pulang dilis na hindi.
Yung ano ba yun? Yung parang nasa dahon ng ano?
Tubig!
Ayun, tupig.
Ilan yung binili mo ganito, tay? Dilis?
Apat.
May isa. Magre-regalo ko isa.
Ano pa rin? <laughs> Ayun.
Okay, isang dilis.
Yun. AM.
Ah. Sarap.
Meron dito para sa lahat.
May buko ba to?
Para.
Meron.
Buko yan Buko yan, te, na inihaw.
Ah. Ah, sarap.
Tupig na buko.
Anong tawag dito, ma? Tupig.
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 Ah.
Sarap.
Ora po.
Ang sarap. Nasiraan kami mga loves. Nasira ang aircon. Dito kami ngayon. Oh. <laughs> Kawawa yung bata kasi ano mga loves, sobrang init. Ay, nako. Ito ang hirap kapag nagre-rent ka lang mga loves eh. Kaya, tiis-tiis. Wawa naman ang bebe. Pawisan na. Oh.
If you're happy and you know, clap your hands.
<laughs>
Hindi ka na.
Katipid mo naman. Back on the road! <laughs> Diyos ko, napagawa na rin namin. Grabe, tagaktak ang pawis. Lalo na yung baby. Kawawa. Buti na lang naayos ang mga loves.
Kasi kung didiretso natin na yun, patay tayo sa init yun.
So, oo. Pauwi na kami mga loves. Sana lang maging, wala na maging aberya <laughs> hanggang makauwi kami ng bahay. Sa Cabanatuan na kami mga loves. Finally. Kakain muna kami bago umuwi. Kakain kami dito sa Chong's Inasal. So, let's go. Chong's Inasal. Ayan. Ayan na. Bulalo. Barbecue. <laughs> Ayan, chicken.
May banga, wow.
May banga. Meron pa tayo hinihintay, no? Ano pa?
Yung sisig ko.
Sisig saka dinakdakan. Kanya mga love si Papa, busy-busy. Love na love niya talaga si Chuchay. <laughs> Yung mga buto-buto, sinisave niya. Yung pinagkainan namin, parang kinainan ng bagyo. Ayun, oh.
Tornado.
May tornado. <laughs>